Meron pong pagmamahal ang kauusbong pa lang agad nang napipigil, tulad ng nangyari kay Bienvenido at Erlinda. Ngayon, makalipas ang 2 dekada, nasaan na si Erlinda at ang pag-ibig niya? Dekada 80 ng panain ni Cupido ang puso ng binatang si Bienvenido. At ang dalagitang tatawagin nating si Erlinda na noon ay 15 anyos pa lamang. Dahil sa murang edad ni Erlinda, tutol ang kanyang mga magulang sa kanilang relasyon. Sadyang malupit daw ang tadhana para sa magsing-irog. Inilayo si Erlinda ng kanyang mga magulang sa nobyong si Bienvenido. Makalipas ang mahigit 2 dekada, ang bida ng ating love story na si Erlinda, nakakulong at may sakit sa Pagiisip.
Meron po siyang kasintahan na pilit silang pinaghihiwalay. Ito po ang dahilan ng unti-unti niyang pagbabago ng isip. Mahal na mahal nila ang isa't isa.
Ang dating siglat ganda ni Erlinda, naglaho na mula nang mabigo sa pag-ibig kay Bienvenido.
Dahil sa nakakulong lang siya sa isang lugar na hindi nasisikatan ng araw, eh, lumala na lumala ang kalagayan niya. Ang balita namin eh, doon na siya kumakain, dumudumi, halos hindi na siguro siya naliligo. Ngayon, bilang isang kababata niya, eh, gusto naming mabigyan ng karampatang lunas doon sa kalagayan niya ngayon.
Ang mga nakalap naming impormasyon, kagad naming ipinagbigay alam sa Department of Social Welfare and Development ng Baliwag, Bulacan. Kasama ang investigador, agad sumaklolo ang kinatawan ng DSWD at ilang pulis ng Baliwag.
Magandang umaga! Kasi may report na dumating sa amin sa opisina na meron daw nakakulong dito na pasyente.
Apo. Apo. Totoo po.
Ano ba ang dahilan?
Walang kagatol-gatol, inamin ito ng kapatid ni Erlinda.
Hindi ko po alam, matagal na po kasi. Kasi nag-umpisa 18 years, eh, 37 na siya.
Eh bakit natin kinukulong? Pwede naman natin siyang ipagamot.
Pinagamot na po raw nila, hindi na po daw.
Oo.
Pasensya na po,
Nakabaluktot siya dyan?
Apo.
Ano to, daanan ng pagkain niya?
Sa loob ng kwartong kinaroroonan ni Erlinda, umaalingasaw ang masansang na amoy.
Kinikilabutan naman ako. Ibig mo sabihin, sa tagal ng panahon, dito siya, ang kilabot ko.
Nakagugulat ang tumambad sa amin. Parang hayop ang kanyang kalagayan. Balot siya ng kumot. Tulugan niya ang malakural na kwartong ito. Walang sapin at nanlilibahid ang buong paligid. Nagkalat ang ihi niya sa sahig. Sus Santisima!
Ang daanan niya ng pagkain ang maliit na butas sa pader na ito. Kaawa-awang si Erlinda.
Ayos ka lang sa ganito? Ha? Harupa? Ano na ba pangalan mo? Ano, buksan mo yung mukha mo para makausap mo ako, si Tita Jo, sa DSWD.
Ilang saglit lang dumating na ang ilang miyembro ng pamilya.
Dati nga po eh, kung saan-saan na namin dinala yan, Primero, hanggang Amerika pa yun.
Nag-aasikaso. Naikot na namin eh, oh, daming napuntahan. Naroon.
Kailan niyo po hinintuan?
Eh, medyo matagal na.
Matagal na rin po dahil sa
So, hindi ala na siya iniinom na gamot, wala na siya.
Oh, hindi, nung patuloy siyang umiinom ng gamot, tapos nung bandang huli, tinatapon na niya yung gamot, ayaw na inumin.
Ayaw na talaga.
Ayaw na eh.
Sa National Center for Mental Health sa Mandaluyong, nilapatan ng pangsamantalang lunas si Erlinda. Matinding depresyon, ito ang nakikitang dahilan ng doktor kung bakit nawala siya sa katinuan.
Nakita namin na may history na siya dati na nadala na rin siya rito noong mga 17 years old, na ang pinagmula ng kanyang sakit o pinag-ugatan ng kanyang sakit ay noong nagkaroon siya ng problema sa pag-ibig, na wala sa kanya yung lalaki minamahal niya, nakapag-asawa ng iba.
Iaabot hanggang sila.
Aminado ang pamilya ni Erlinda na nagkulang sila sa kanilang kapatid.
Gusto nung parehong magulang ko, ikulong na lang yung kapatid namin. Pero mahal namin yung kapatid namin. Ayaw namin mawalay sa amin. At saka hindi namin kayang ipagamot dahil sa wala kaming pera.
Sa ating batas, bawal ang pagkulong sa may sakit sa Pagiisip. Hindi ito ang lunas, bagkus makapagpapalala pa ito sa kanilang kalagayan.
Batas na nagpoprotekta sa lahat ng uri ng may kapansanan, ito yung Magna Carta for the Welfare of Disabled Persons, kung saan ang DSWD at ang National Council for the Welfare of Disabled Person ang pangunahin. Ako po sa penalty provision niya, yung unang, unang pagkakasala, kung mayroong nakitang diskriminasyon o hindi pagbibigay ng agarang tulong, ay 50, 50 to 100,000 pesos penalty at saka pagkakulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon. Yun yung nasa penal provision.
Samantala, kinamusta namin si Bienvenido, ang tanging pag-ibig ni Erlinda.
Pagka kami lang dalawa, masaya kami. Kanya nga lang pagka ako yung napupunta sa kanila, kung nga kontra sa akin yung nanay niya, nakaharang sa pinto, nakataas yung kamay niya gano'n, nakaharang sa pinto.
Makalipas ang mahigit 20 taon, may asawa at dalawang anak na siya. Pero kailanman hindi raw nawala sa puso't isipan niya ang dati niyang nobya.
Dahil yung pag-ibig ko sa kanya, talagang sobra-sobra. Eh, kasi ho, napakabait niyang tao. Hindi ho siya yung plastic na tao. Yun yung pag-aalala niya sa akin, ano dun, no. Kaya ako kahit na ngayon may asawa ko, nasasabi ko sa sarili ko na kapag nagkahiwalay kami, nung asawa ko ngayon, eh siya na yung pupuntahan ko. Kahit ito, eh, nga, eh, sira, nasisira na siya. Yung buhay ko na dadaanan ko pa, gusto ko sa kanya na umikot. Yun.
Sumama sa amin si Bienvenido. Sabik na sabik daw siyang makita ang dating kasintahan. Mula ng kanilang paghihiwalay, ngayon na lang sila muling makikita.
Huwag kang mag-alala. Gusto ko matulungan kita. Ayoko yung nakikita ko ganyan. Sisisi nga ako. Bakit ngayon lang? Ngayon ko lang ito nagawa. Hindi pa dun. Hindi ko nahiyang. Hindi ko nahiyang. Kaya para mo na nga ako para sa akin. Pagaling. At kung matagal tayo magkita, hindi ka naman nawalay sa puso ko.
Bumuhos ang kanilang mga damdamin sa muli nilang pagtatagpo. Hindi lubos makapaniwala si Bienvenido na ito ang sasapitin ng dati niyang kasintahan. Sa kabila ng mga luha, maaaninag ang saya ni Erlinda.
Anong pakiramdam?
Mata.
Ha?
Sa mata nakikita ang aking damdamin.
Talaga?
Sa pananatili ni Erlinda sa ospital, makatutulong daw sa kanyang paghilom ang suporta ng pamilya at dating kasintahan. Pag-ibig ang dahilan kaya sinapit ni Erlinda ang ganitong kasawian. Pag-ibig din kaya ang makatutulong para sa kanyang kalunasan?